So, good morning guys! Sa mga mama dyan, Happy Mother's Day! So, today pupunta kami sa magulang ng aking mister. Doon kami kasi wala naman akong anak. So, hindi kami <laughs> magsiselebrate sa bahay. So, doon kami sa mama, punta kami sa mama ng aking mister. Ayan na pala yung ano, yung plant, bagong plant natin. At ito yung aking outfit for today. Sana makita. Summer, pero nag-ano pa din ako. Tapos, oh, di ba sexy? May slip pa. Tapos, <laughs> buwang talaga ito aking asawa. So, yeah. Ayan. So, okay na ata ako. Kasi baka pupunta din kami ng beach after. Kaya ito yung dala kong bag. Ito yung outfit ng aking mister. Oh, di ba? Summer na summer. So, andito na kami sa sasakyan. Kagagaling na namin sa ano, sa magulang ng aking mister. So, pupunta talaga kami ng ano, ng beach. Rockanya. First time ko makapunta ata na dito sa beach na to. Kasi meron ditong malapit yung lagi namin pinupuntahan, yung tawag doon yung Hoek van Holland. Yun yung malapit sa amin, mga 20 minutes. Ito hindi naman din ganun kalayo, mga 37, 40 minutes, mga ganun. Kasi ito nakalagay sa aming ano, 37. Kasi ang ganda ng panahon. So, paanuhan natin yung tawag doon? Himuslan ba? Kasi bukas, Monday na naman, magtatrabaho na naman si Mister.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, Dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned.
Nandito na kami. Ano pala to dito? Ang dami mga ano ba, mga riding school. First time ko dito. Ano pa lang to pagkabungad sa parking area. Ang dami nang umuwi. So, dito na tayo. Hindi siya ganun kalaking beach. At may free na <laughs> tawag doon, sunscreen. <laughs> Oo. Ah, dat is wel goed. Ayan, nagsa-sunscreen na si Tom. Kasi wala kaming dalang sunscreen. Nakalimutan ko. Je moet daar je gezicht ook. Yeah. So, eto yung foodie namin. Dalawa na yung beer ng aking mister dahil nagkamali sila. Binigay na lang ng libre. Lakad-lakad tayo sa ano, sa dalampasigan kasama si mister. Hindi ganun ka-busy dito, pero hindi pa kasi ito summer talaga eh. Agoy-agoy. So wala pang maraming naliligo kasi ang lamig pa ng tubig, maski maglakad ka nga, malamig nga eh. Lalo pa siguro pag mag ano ba, tawag doon, mag-swimming. Tsaka hindi siya ganun kaganda yung buhangin. Mas maganda yung buhangin doon sa Hoek van Holland. At madami mga shellfish. Mga katul-katul ba?
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost in each other's troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm.
So, uwian na.
Mallorca, we kunnen gewoon hier een huisje huren. Toch, schatje?
Ha?
Waarom gaan we eigenlijk naar Mallorca? We kunnen gewoon hier een hotelletje hebben.
So, yun. Pauwi na tayo. Lakad-lakad kasi doon kami sa kabilang parking space. Andun yung beach sa likod. Andyan sa aking gilid si Mister.
Wil je door de duinen lopen?
Nee, niet te down.
Waarom niet? Dat is toch leuk?
Nee. Het is...
Dat mag, hè?
Nee, ik wil niet.
En dan komen we daar uit waar we moeten zijn.
Ik wil gewoon, want het is vermoeiend, schatje.
Ja, nou nog erger. Dat maakt het nou uit.
Kapoy ba? Kapoy.
Dan wil je daar helemaal omlopen.
Ja.
Oh, je hebt ook een moeilijke figuur ook, hè?
Ik ben niet moeilijk.
Ja, ik vind jou wel moeilijk.
Nee. Moeilijke John. Wala ako ng asawa ko dito. Baka may balak tong anuhin ako. Tsugiin.
Misschien kunnen we hier daar een wippie maken.
Yeah. Dito niya talaga ako dinala sa ilalim ng mga kakahuyan. May balak ata to eh. So, wat wil je? Kaya may tsugi?
Hm?
Yeah, kaya may tsugi-tsugi dun? Tsugi.
Wat is dat?
Doodmaken.
Nee, natuurlijk niet.
<laughs> Natuurlijk.
Nou, gaat wippie wippie doen.
<laughs> Wipi wipi. Buang. Pero mas maganda to kwa nature. Mas maganda ang ano dito. Yung dito sa Rockanje. Meron pa siyang mga trees ba. Malapit lang to sa beach. Ha? Yeah.
We waren gisteren aan de respect. We hebben het niet gedaan.
Maar ik vond het duur eh.
€3 de 4 gram, hè?
Het is weer.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep. In this adventure, dreams run deep. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. On this road, every scene's a delight.
Nakarating na kami ng bahay. Yeah, kanina pa pala. So, hindi na ako nag-ano kasi nga, medyo ano pa rin yung ano niya, yung may sipon pa rin si Tom. So, kaya ayan. Inom ng maraming tubig kasi hindi ako nakainom ng maraming tubig doon. So, maganda naman yung ano, mas ano siya, Qua Nature yung pinuntahan namin na beach. Okay siya kasi hindi lang siya yung ano ba, yung tawag doon, beach. Pero yung sand niya, maraming ano, sorry, maraming tawag doon, yung mga ano ba, shells na na ano na, yung mga patay na shells. So masakit siya sa paa maglakad. So mas prefer ko yung sand beach sa Hoek van Holland. At saka maraming magandang beaches dito sa ano, sa Holland. Kaso kasi napuntahan ko na ano yung sa Blooming, hoe heet dat stad? Bloemendaal? Toch? Die strand?
Oh ja?
Nee, die strand die waren wij geweest in Cadzand. Dat is een Bloemendaal, toch?
Ja.
So, marami na akong beach na napuntahan dito sa ano, yung meron sa Noordwijk, Katwijk aan Zee. Maganda din doon. Scheveningen, Hoek van Holland. Tapos yung Bloemendaal Beach. Maganda naman. Ito, marami siyang super daming ano. Tapos hindi ganun kadami ang restaurants. So, pagdating namin, umano na kami agad kasi pag malilate pa, walang ano, mahirapan ka na bang ano, makahanap ng upuan. Pero, okay naman. The rest, ano, yun nga lang, mafe-feel mo talaga na super busy kasi nagkakaanuhan eh, yung mga, yung tawag doon, yung orders. Nagkanda, ano na, <laughs> tawag doon, hindi na sila maganda tuto. Lagi nila binibigyan ng beer ang asawa ko. Kaya yung last na sinabi namin hindi, kasi parang pang lima or pang anim na beer na yung binibigay nila sa amin. Tapos laging sinasabi hindi yan sa amin. Yung panghuli talaga binigay na lang, binigay <laughs> niya ng libre yung beer. Pero, yeah, nagbigay naman ng tip din yung mister ko. So, hindi okay din para sa ano pa. So, yun lang. Nanonood kami ng series. Na. So, dito ko na i-end ang vlog. Salamat sa panonood. Bye!